Nanonood ka ng Bubble Gang?
Nano- nanonood po ako, yes, yes.
Diretsang tanong, totoo ba that at one point meron kang niligawan o di kaya ay naging girlfriend? It's not clear in my mind. Ah, Karen, ah, patawad po, tabi-tabi, ah, na taga Bubble Gang?
Hindi po siya talaga niligawan. I think parang I, I just tried. Pero hindi siya nag-work.
Okay.
Mm.
So kahit papano, ah, nagkaroon kayo ng pag ng moment, ika nga, ni ni Analyn Barro.
Yeah, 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 yeah.
I wanna name it kasi
Pero, pero super friends lang kami. Parang, yeah, friends.
are you friends today?
Friends pa rin kami.
Ay, very good.
Pero, pero hindi talaga yung nagkaroon ng um, official na exclusively dating.
That's clear.
Yeah, yeah.
Okay. Kasi si Empoy, naging crush din si Anna. I don't know how serious it was, but that's why I phrased my question that way.
Ah.
So it doesn't make sense anymore if I ask kung naging magkaribal sila. <laughs>
<laughs> Grabe, wala akong laban kay Empoy. Yung humor, yung, oh my God.
Ibang klase, di ba?
Iba, iba, iba si Empoy.
Ibang klase. And you would also go into something like comedy.
I think that's the hardest genre of acting for me, Tito Boy.
Once again, uh, thank everybody and invite everybody para panoorin pa rin ang Gomburza.
Ah, maraming maraming salamat po sa pagtangkilik ninyo sa pelikulang Pilipino dahil record-breaking yung Metro Manila Film Festival ngayon two thousand twenty-three. Sana po ay unahin nyo pa rin hanggang January fourteen po ang Gomburza. Sana unahin nyo pa rin ang Gomburza dahil yung tinatawag nating Pilipino, nanggaling po ito sa Gomburza. At hindi lang ito kwento ng tatlong paring martir. Kwento po ito nating mga Pilipino. And it's still relevant right now.
At bahagi rin ng kwento ng Pilipino ay ang mga kwentong paghihiwalay. Halimbawa lamang, let's do an improv. Ah, nasa isang relasyon tayo. Ayoko na mag-wig. Hindi raw maganda pag nagwiwig ako. Um, <laughs> naghihiwalay tayo. Ah, ngayong araw na ito, gusto kitang paalisin sa bahay dahil ang palagay ko, wala na.
Mm-hmm.
Ah, na-outgrow natin ang isa't isa at ah, may nahanap ka ng iba sa aking palagay and it's time to go and it's time for you to go. Okay? Is it clear? Four, three, two, one, action!
Bakit?
Wala lang. You have to go. Ayoko magsalita ng masama at masakit dahil ayoko masakit. Ayoko makasakit. Ayoko. But you have to go. You have to go. Di ko na kaya. Kailangan umalis ka na ng bahay.
Pero, wait, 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 wait. Ah, uh, boy, walong taon na tayo eh. Pero sayang naman lahat ng pinagsamahan natin. Mag-usap tayo.
Iginalang mo ba yung walong taon na yon?
Oh, oh.
Oo. Pinahalagahan mo ba ang walong taon na yon?
Oh, I guess, yes. Mag-usap tayo. Hindi, hindi sa, hindi, hindi sa gan-
Hindi, kaya nga nag-uusap. Don't touch me. Ayokong makipag-usap. Ah, ito ang huling pag-uusap. I know you have someone else. Uh, go. Go. Okay na.
Okay, so, so mag-isip-isip ka. Maybe some other time.
Ayoko na. Ayoko na. Uh, I, I,
But, so, so babalik ako, babalik ako.
don't you dare come back and don't you dare touch me. Go! Go! Go!